Welcome po at magandang araw po sa inyong lahat. For today's video, narito po tayo sa may pamilihan ng palengke ng Lipa. At i-share ko nga po sa inyo ang sinigang na sugpo at tayo po gagamit dito ng bunga ng sampalok. Tara ho, samahan niyo ako para may matutunan kayo.
Kaya ang barya mo na dyan.
Yun kabayan, dito na nga po tayo sa bahay at nandito na rin po yung binili kong sugpo. Ito ho yung binili ko sa may bayan ng Lipa at gagawin natin sinampalukan. Gagamit nga po tayo mustasa, sibuyas at kamatis, saka ho ring bunga ng sampalok at panigang na sili. Gagamit rin tayo dito ng labanos at saka sitaw. At umpisa na natin lutuin. Meron nga ako dito tubig na papakuluin. Ano, hulog natin ho yung kamatis saka sibuyas. Tapos ho ay gagamit tayo ng natural na sampalok. At pag alam na natin luto ng sampalok, kukunin natin at kapakakatasin natin. Takloban muna natin. At hayaan natin kumulo. Nakakulo na ho ang ating mga nilagay na sampalok, sibuyas at kamatis. Kunin natin ito sampalok at ating papakatasin. Huwag niyong kalimutan na subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa video ko. Yan. Matapos natin makuha ang sampalok, durug-durugin natin para lumabas ang kanyang katas. Yan kabayan, ito yung ating natural na sampalok. At ay na ating gagamitin pampaasim. Mamaya ho'y ating sasalain para ho hindi sumama ang kanyang mga buto saka mga balat.
Pwede na po tayo maglagay ng gulay dito. At uunahin po natin dito ay sitaw. At medyo matigas-tigas nga ho are. Medyo luluto-lutuin muna natin natin sitaw at medyo matigas nga ho ito. Medyo okay na ang ating sitaw. Ihulog na rin po natin itong labanos. Nakulo na. Pwede na po natin ang hulog ang main ingredients, ang ating sugpo. Kabayan, kalalaki. Kabayan, ito'y kakamayin ko na at malinis naman ang aking kamay. Hindi natin sasama yung konting sabaw. At hinugasan ko nga ho yan. Timplahan na natin. Lagyan po natin kaunting asin. Kaunti lang po. Mamaya na natin dagdagan at baka mapalat. Tapos, lagay na rin natin itong ating sampalok at ating sasalain para hindi sumama mga balat at buto niya. Medyo luluto-lutuin lang natin ng konti yan. Maya-maya ihuhulog na rin natin yung ating pechay.
Lagay na rin natin na rin ating sili, siling panigang. Sunod natin itong ating pechay. Yan kabayan, kadamay. Yan po'y paborito ko, kaya dinamihan ko ang gulay. Konting kulo na lang ito. Lasa ko'y katalo na are. Yan kabayan, okay na po ito. Ating sinigang o sinampalukang hipon na may dahon na mustasa at natural na sampalok. Hanguin na natin ito, kabayan.
Yan na po ang ating finished product, sinampalukang hipon. Ingat po kayo palagi at sana'y magkita-kita muli tayo sa susunod ko pang mga videos.